Hello, madlang people, mabuhay! Si Senior Citizen P H, nandito po sa New Lancaster City, General Trias, Cavite, kung saan ako po ay naghahanap ng mga taong masisipag kahit sa maliit na halaga na kinikita, makatawid lang para meron pagkain sa pang-araw-araw na buhay. At sila ay kagaya ng mga naglalako ng mga paninda sa, sa lansangan. Sa aking paghahanap nang nakapagbigay sa akin ng pansin, may dadaanan ako kaya ako huminto at lumapit sa kanila. Sila ay dalawang magkapatid na matatanda. Tulak-tulak ang mabigat na kariton. Hindi alintana ang sobrang init ng sikat ng araw. Nakausap namin mga senior citizen, matatanda na. Ngayon, eh, ayon sa kanilang kwento, kaya sila nagtitinda sa kainitan ng araw, nagtsatsaga sila dahil sa ah, hindi na sila umaasa sa kanilang mga anak. Nagsisikap sila sa kanilang sariling pagsisikap para makakain. Maka, kung sino man ang makapanood nitong videong ito, baka sila po ay ating matulungan. Ano po ito?
Ho, eighty-three.
eighty-three pesos. Magkano naman ito?
twenty-five lang po. Mura ngayon ang talong.
Mura.
sixty lang po isang kilo.
Murang-mura. Saan naman yung mga anak-anak nyo?
May kanya-kanya na akong pamilya. May, oho, eh, nandyan lang po.
Malayo na rin o nandyan pa rin?
Eh, kasi may mga pamilya na yon. Siyempre, mahirap pong umasa sa mga anak.
Tipid mo bro para marinig yung ano mo. Lakasin mo yung
Mahirap pong umasa sa mga anak. Kaya kami, habang kaya pa namin, nagsisikap kami.
trabaho. Katulad ko, hanggang kaya ko, wala na.
Oho. Pag tayo ay mahina na, hindi natin na kaya na.
Bawal kasing tumigil ang senyor.
Oh. <laughs> Uh, la, lalo na't mainit na ganyan.
<laughs> Huwag kang magpahina-hina. <laughs> Kailan?
Kami, ano, pagkatapos namin ho doon, dito naman kami.
Ah.
Pagkatapos namin dito, pag kami may, tumib- may natirang ganyan, nagbabahay-bahay pa kami.
Ah. Ah.
Para lang mabalik ang puhunan.
Ah, pag ano, ibabahay-bahay nyo pa ito.
Oo, babahay-bahay pa namin para masambot namin yung aming puhunan. O, makita namin yung konting tubo, pambili ng bigas.
Ah.
Oo.
Pero ilan po ang anak ninyo? Kayo po, ilang anak ninyo?
Ano, tatlo ho.
Tatlo. Saan, saan, saan sila ngayon?
Andyan lang po sila, may kanya-kanya ng pamilya sila.
Yun nga lang, ano, mahirap din umaasa na, ano, lalo na kung kasya-kasya lang din, ano.
Mahirap umasa. Oho, wala din mga sariling mga trabaho.
Oo. Eh, ito si, si nanay.
Eh, ito ho, <laughs> matandang dalaga.
Ay, matandang dalaga.
Ah,
Siyempre,
Pwede pang ma-
ah, wala din.
kah- kahit matandang dalaga, wala din.
Mahirap din yan.
Mahirap umasa, di ba? Kung may anak, matutulong-tulungan siya, di ba?
Mahirap din. Eh kung mahirap din yung anak, halos pa.
Oho. Magkapatid ho kami dalawa. Siya ang panganay, ako ang sumunod.
Ah, kayo. Ah, ganon. Ah, si...
Basta team kaming dalawa
<laughs>
sa paghahanap buhay. Pag kumun- kumu- pagka kami kumita ng kaunti, oh, may uwi na kami kaunting bigas, pangkain.
Oo, pagkain.
Oh. Oo.
Pag kumita.
Bigas.
Ito, magkano puhunan nyo rito?
Ano ho, may nasa, ta- ano ho yan, tatlong libo.
Tatlong libo yan?
Oho.
Grabe, no?
Eh, ano ho, eh kasi mahal ho, gu- ang ano ngayon eh, paninda. Pero bababa-baba na ngayon ang halaga ng ano,
Oo, may...
Talong.
ng talong. Bumaba na rin.
Tag-ulan kasi ngayon eh.
Oo, tag-ulan. Minsan ho, wala kaming tinda, walang makuha ng gulay.
Oh.
Pag sobra naman ang mahal, hindi naman kami nakuha na kasi matitira lang naman eh.
Ah, ganon. Oo.
Sayang ang aming puhunan.
Mm-mm.
Hindi na babalik. Kaya ganyan ang ginagawa namin. Pero marami na huya, nabili na ang iba. Hanggang doon lang kami. Sa pagka kami umabot na ng mga limang libo, may mga prutas na yon.
Oo, may prutas na.
May prutas na pag mga limang libo na yan, mga sama prutas.
Oo.
Pero hindi ko kami titinda ng mga baboy. Mga gulay lang tinitinda namin.
Pero kung ano, may prutas, malaking puhunan na yon.
Oo, malaki na ho yun.
Oo, malaki na ho yun.
Saka malaki na rin yung ano nyo.
Ah, <laughs> karto namin.
Oo.
Magkano ang halaga ng ano ngayon, ubas? Nasa one.
Hindi, yung kariton.
Oo.
O, di ba, mas malaki na rin. Siguro, malalagyan na ito ng ganitong ganyan. May kariton na kayo ng ganyan, ano.
Oh, meron ho kaming ano, oh, yung may Graham, may nagpapadala sa amin ng Graham.
Graham, baka gusto niyo.
Makatubo kami ng isang limang piso, okay lang.
Ah, ganon.
Mm-hmm.
Ah.
Ano ho, bigay sa amin ay ninety-five. O, sandaan ang bigay namin, meron kami limang piso.
Ah, tapos. Ah, ganon. O, sige.
Isa.
Ngayon, ganito.
Set.
Dahil sa,
Kunti po.
dahil sa, naabala ko na kayo eh.
Uh-huh. Bilhin niyo na lahat ng tinda namin.
<laughs>
<laughs> Okay lang ho. Para nakakapahinga kami, oh, di ba?
Oo, maaga no.
Oo, maya-maya, takbo uli, oh.
Ah, pero sa pagbalik na lang namin. Oo. Pabalikan namin kayo. Saan kayo nakatira pala?
Diyan lang ho, sa may vulcanizing dyan, may bahay lang.
Di, alam ko yung ano, alam ko yung bahay nila.
Ah, alam, alam niyo yung bahay? Oo.
Kaya dyan lang.
Diyan lang ho.
Diyan lang, diyan lang.
Papasukin natin.
Oo.
Compound yun eh.
Oo, kumpang.
O sige, para mabawasan yung ano nyo. Ah, bago tayo maghiwa-hiwalay, ah, bibigyan ko kayo ng konti man lang para maging masaya naman kayo.
Join.
Ah, napakasaya namin.
<laughs>
Kailangan niya ng mabait na marunong maawa sa tao.
Namin. <laughs> Napakasaya namin. Yan nga ang aming hinihintay. <laughs>
Mag-iiwan ako ng para mas maging masaya kayo.
Tama.
Ah, di ba? O ngayon, ganito.
Sana lahat marami kayong matulungan na kagaya namin.
Oo. Oo. O ganito. Pero kunin mo na. Kunin mo na yung ating ano, ah, kunin mo na yung ating ibibigay sa kanila.
Maraming maraming salamat sa inyo. Kayo yata ang hulog <laughs>
Sana mapa-T V kami sa G M A.
mga vlogger.
YouTube po, YouTube.
Oh, ito, picture nyo ito. Ang
Sa mga edad namin, te, naghahanap buhay pa kami na
Nabaybay huli.
Ayan oh, mga senior oh.
ho.
Oh, naghahanap buhay. Sana nagpapahinga na ito. Kaya lang talagang nagsisikap sa sarili. Oh. Kaway-kaway dyan, kaway-kaway mga senior. Ayan.
Maligayang maligaya kami sa araw na to.
<laughs> Ayan, oh, kaya kanilang paninda oh. Ayan oh. Oh, nagsisikap sila eh. Ah. Ayan naman yung sayo.
Hipon po, hipon, saka isda.
Ipon sa isda.
Oh, nakakapagod na magbitbit.
Oh, ayan. Oo. Hmm, sige. Ang ganda ng ano oh. Ay, kalabasa pa. Mm.
Marami yan, ubos na ang iba.
Eh, magkano naman yung kalabasa mo?
Ano lang ho, twenty twenty lang ho yan.
twenty twenty.
Oho.
O, ayan, kunin ko nga yan. Lagyan mo na rin dito.
Sam Sambuo ho yan, aming inaano, inaata-atado.
Mm-mm.
Ano, hindi ba kaya yan? Hipon?
Wala pang twenty. <laughs>
Ubos na tinda niya, pag ganito. Ito sana kayo.
O, ayan, ayan, ito. O, ito. Ito ang aking ano. Ito, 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 ito.
Ako, Diyos ko, salamat ng marami ho.
O. Mm.
At kami eh, may biyayang bigay sa amin.
Ito. Nay, ito ay konting tulong sa mga senior na masisipag.
Salamat po, opo.
<laughs> Ito guys, oh. Bigyan natin yung ating mga senior na masisipag dito sa Barangay Navarro.
Salamat po ng marami.
Ha? Navarro, Tria, General Trias, Cavite.
Opo.
Oh, Barangay Navarro, ito.
Oh, ma- maraming salamat po sa mga mga
Ay, ayuda para sa mga senior.
Sana marami pa kayong
nag-donor, maraming
Oh,
matulungan na gaya
tulungan.
ayun, isa pa, isa pa.
namin.
Oh, isa. Saan yung isa, bro? Oo.
Salamat po.
Salamat po ng marami. Malaking tulong na po sa amin to.
Sir, gulay, sir. Katulad namin.
Ito, bigyan natin, ha. Ayan.
Salamat po.
Salamat po.
Malaking tulong sa amin.
Ayan.
Bibili sana kami ng bigas ngayon, hindi na kami bibili ngayon.
Ito, ito, magpapaselfie ako dito eh. <laughs>
Oh.
Selfie.
Hello guys.
Hello!
Hello po. Marami pong salamat.
Salamat. Walang katapusang pasasalamat po ang aming masasabi kasi <laughs> malaki, malaking tulong po sa amin to.
Malaking tulong sa amin to. Salamat po.
Salamat po.
Senior na sa kainitan ng ano, sa kainitan ng araw, naglalako.
Pahingi muna kami ng singkwenta, di ba meron yung daddy?
Lalako ng gulay, nakakaawa.
Sana kung sino man nakapanood nitong video ito, sana po ay mabagbag yung ating damdamin at
Oo. Oo. Eh kami lagi
matulungan natin sila.
Yes.
Bye-bye! Maraming salamat sa panonood.
Marahil, pahiram muna ako ng tikwan, naubos yan, oh.